Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na napatay ang isa sa mga mastermind sa pambobomba sa Mindanao City. Habang kinilala ng DILG ang ilang LGU dahil sa kalinisan sa kapaligiran. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Kinilala ng Department of the Interior and Local Government ang ginawa ng mga LGU para sa kanilang kapaligiran sa ilalim ng kanilang Kalinisan Project naman ng DILG na bigyang suporta ang iba't ibang initiative ng mga LGU kagaya ng mga street cleanup, water cleanup at clean and green programs. Muli naman ng Taguig ang TLC Village sa Barangay Lower Bicutan bilang Love at the Park para sa nalalapit na selebrasyon ng Araw ng Mga Puso. Marami ang nagtungo sa overlooking Love Park sa may Laguna de Bay at mayroong iba't ibang atraksyon na swak para sa mga single, in a relationship, magbabarkada at pamilya. Bukas ang Love at the Park sa Barangay Lower Bicutan hanggang February 18, 2024 mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Nagsagawa naman ng book launch sa Parañaque ang Pilipinang si Therese Rodriguez kung saan tampok sa kanyang aklat ang kanyang kwento na hindi lamang sumasalamin sa Filipino diaspora sa Estados Unidos kundi pati na rin sa mga komunidad na kanyang kinakatawan. Sa kanyang aklat na Parañaque to New York City 50 Poems, ikinuwento rin niya sa pamamagitan ng mga tula ang kanyang naging kabataan sa Parañaque hanggang sa siya ay makarating ng New York noong dekada 70. Inilunsad ng Philippine Philatelic Federation sa pakikipagtulungan ng Philippine Postal Corporation at Lucky Chinatown Mall ang kanilang 2024 Year of the Wooden Dragon Stamps. Mayroong ding zodiac stamp at painting exhibit na tatagal hanggang katapusan ng buwan. Samantala, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na napatay na ang isa sa mga mastermind sa pambobomba sa Mindanao State University. Ayon sa AFP, ito ay si Gaddafi Membesa alias Engineer. Napatay si Membesa sa military operation nitong Enero kung saan dalawa pang miyembro ng Dawlah Islamiyah Maute Group ang na-neutralize din. Pinatotohanan din ito ng isa pang suspect sa MSU bombing na si alias Katab na sumuko kahapon sa mga otoridad. Kate Renya, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.